Good morning mga kabansa. Nandito na naman si Sigma Motorsiklo para magbigay na naman ng panibagong video. Dito pala ako ngayon sa Edmonton, Alberta ngayon, and uh, I've been staying here for almost a year. <clears throat> And uh, I am a, I am a motorcycle vlogger sa Pilipinas na nag-specialize sa mga Rusi products, lalo na yung Sigma two fifty. But now, I would like to touch on more uh, topics, lalo na sa politics dyan sa Pilipinas. So, wala nang patumpik-tumpik pa. Pag-usapan na natin. <clears throat> Okay. Sa nangyayari ngayon sa Pilipinas, ano bang masasabi mo? Ako, isa lang masabi ko, magulo na. Yung iniwan na legacy ng mga Duterte na akala kong poprotektahan ng mga Marcoses na wala. But to be honest, nung manalo ang mga Marcos, hindi na ako nanood ng mga kahit na anong balita. Hindi na ako, hindi ko na pinasakit yung ulo ko sa kung ano man ang mga issue na meron kasi malaki ang tiwala ko sa kanila. And then lately, <clears throat> I just realized <clears throat> na inisa-isa nila yung mga kaalyado ni Sara at ni Tatay Digong para uh, unti-unting magawa yung mga plano nila. Ano ba ang nangyari? Noong una hindi ko alam eh. Pero I've been talking to my wife. Shout out nga pala sa'yo, Bukod. I've been talking to my wife and talking to my friends. Maraming nagchat-chat sa akin nagsasabing wala nang pag-asa ang Pilipinas. So nagtaka ako. And then I watch a lot of YouTube videos. And then try talking to my colleagues kung ano na nangyayari. <clears throat> And then I found out na, yun nga, they're trying to persecute lahat ng mga dating mga kasama at mga kasama pa rin ni President Duterte. Dahil lumalabas na merong political ambition ang isa sa mga pinsan ni Marcos, which is si Romualdez. The problem is, <clears throat> masyado pang maaga para gawin nila yon. And as far as I know, nung ikinampanya namin si Marcos at Sara sa Pangasinan, which is naging part ako ng Riders Movement eh. Naging president ako ng isang Riders Movement. Ang sabi nila, salitan sila ng magiging pwesto, which is okay sa lahat. Dali lang, ayusin ko lang yung ano ko.
Ano ko lang yung ano ko. Okay. Sinuot ko lang itong ano ko. Which is ang pinaliwanag sa amin noon, na pagkatapos ni <clears throat> Bongbong Marcos, ang tatakbo ay si uh, Sara sa pagiging presidente. Which is I think totoo kasi yun din naman yung reason kung bakit namin sinuportahan si Marcos. Although, <clears throat> Marcos supporter din talaga ako ever since. <coughs> Pero hindi talaga ako nagpapakita ng suporta sa social media kasi nga baka ma-block yung ano ko dahil sa mga report-reporting noon. Pero my point is, napakaganda ng usapan nila. Napakaganda ng plano nila. And then, I just so uh, found out na the reason kung bakit nangyayari itong mga to is because nung panahon pala ng eleksyon, the Marcoses didn't, almost didn't spend money. Okay? Halos hindi sila gumastos ng pera sa kanilang uh, campaign. At ang gumastos karamihan ng pera sa campaign nila is si Representative Martin Romualdez, which was also said by Sara Duterte doon sa sinabi niya nung pinagmumura niya yata yung mga ano, or nung nagpaliwanag siya. Which is ang sabi niya, reklamo ng reklamo si Martin Romualdez kasi nga hindi naman nagbibigay ng pera sina uh, Marcos. So ngayon, <clears throat> sa nakikita ko, the reason why these things are happening, it's because naniningil na si Romualdez and he doesn't approve the fact na magiging susunod na presidente si Sara. Kaya as early as now, which is I think three years, three years away pa sa susunod na eleksyon, eh ginagawa ng Binay syndrome ang uh, sitwasyon ni V P Sara. Just imagine from Ka Eric to S M N I to uh, K O J C, uh, leader, uh, ka Pastor Quiboloy, and now sa mga chief of staff niya, tapos sa kanya. And they are even using <clears throat> yung batas na anti-terror na pinasa ng tatay niya or pinush ng tatay niya para maipasa laban sa kanya. Pero the point is, Nonsense. <laughs> No point. Ang hirap, ang hirap ng politika sa Pilipinas. And uh, kawawa yung mga kapwa natin Pilipino. Kawawa yung mga leader nating matitino. They are being persecuted by people that doesn't really wanted to run the country for the betterment of the people. But they wanted to run the country to make the people stay poor para makontrol nila yung mga bagay-bagay. Which is, I think for me is kinda, it's not kinda, it's really stupid. Kaya kami mga mga Pilipino na nandito sa ibang bansa, lagi naming sinasabi, maswerte yung mga bansang katulad na ganito, na yung mga government nila ay napakatitino at binibigay nila sa para sa mga tao yung para sa kanila. Here in Canada, libre yung healthcare, yung mga homeless binibigyan, the food, kaparehas lang ng presyo sa Pilipinas. Sabihin nyo, mahal, pero hindi. Tao dito, binabayaran per hour. You know, kung anong mabibili ng mayaman dito, nabibili rin ng may trabaho. So yun ang pangarap ko sa bansa natin, ba't di natin magawa-gawa? At saka yung mga tupad-tupad na yan, mga akap-akap, mga four piece. Nothing against sa mga taong tumatanggap niyan. Pero this, this types of ayuda, actually yung ayuda na yan, lumabas lang yung word na yan nung pandemic. Itong word na ayuda, it is being weaponized by people such mga taong nasa Congress, di ba? Para somewhat makilala sila ng mga tao. And for me, technically, that's vote buying. And then yung paggamit nila ng ganyan na, siyempre, nagpapakilala sila. I would have to tell you this, isubsob man ni Martin Romualdez ang ulo niya sa lupa, he will never become a president. He will never become a president. Why? Because ang mga tao, alam nila na ang susunod na presidente is si Sara Duterte, and at the same time, this guy, wala pang napatunayan to kung tutuusin. Yung lugar nila sa kanila, <clears throat> I don't know, pero alam mo, matalino na tao ngayon. Uh, matalino na yung mga tao ngayon. Kaya sana, Yung mga politician na may pangarap, katulad ng maging prime minister man yan, or president, or senator, or vice president, think twice sa mga ginagawa ninyo. <clears throat> Chacha, I am not against Chacha kasi matagal nang ginag dapat gawin yan. Matagal na dapat ano yan. Pero, you have to do it in a manner na wala kang natatapakan and at the same time, you're not oppressing somebody. And right now, you're pushing for Constituent Assembly or People's Initiative, pero marami kayong inaapakan and at the same time, yung mga taong nagtatrabaho lang, kagaya ni V P Sara at mga iba pang kawani ng gobyerno, eh, tinatamaan sa campaign ninyo. Well, if you wanted to, if you wanted to run in the next twenty twenty-eight election, trabaho mo, pakita mo, hindi yung ngayon pa lang you're trying to persecute and destabilize somebody na nagtatrabaho lang naman. Kaya that's my two cents on it. I will be making more videos. Dun sa mga nag-subscribe po sa akin, maraming maraming salamat po. Paki-share po yung channel ko, paki, um, paki-like po. Uh, gusto ko pong ituloy-tuloy yung ganitong klase ng content kasi I wanted to educate Pilip- Filipinos and I would like to give my uh, uh, idea sa mga Pilipino kung ano po talaga yung dapat nating maintindihan pagdating po sa mga ganitong sitwasyon. I love my country. I am a Filipino. I will live and die as a Filipino. Kaya ayoko na magkaro, ayoko na, alam mo yon, maghirap yung mga kapwa natin and ayokong naririnig sa mga kasama ko yung sinasabi nilang wala ng pag-asa ang Pilipinas. Napakasakit. Kaya yun po, maraming maraming salamat and thank you for supporting me. Keep those uh, subscri- uh, subscribers. Okay, subscribe lang po ng subscribe, i-share po natin ito at uh, uh, tuloy-tuloy po yung gagawin natin ito. And sana kung meron kayong mga ideas or mga gustong pag-usapan, sabihan nyo lang po ako. Just comment them down and then let's try talking about it. Okay, thank you, thank you very much po and have a great day.